Guys, ang ganda pala dito, oh. Metro. Dito ako bumaba. Pupunta na ako ng church. Hmm. You know, <clears throat> malaking park. Nakakita na naman ako ng tambayan. Ito man, oh, hagdan. Haba ng hagdan. Ayan. Ganda pala dito. Makahoy. Ayan, oh. Napaaga yata ako magsimba. Nag-broken trip ulit ako. Dahil wala akong ticket. Kaya dumaan ako sa Panormo para bumili ng ticket ko. Kasi mas malaki yung babayaran ko pag nahuli ako. Yung one twenty na ticket for one hour. Pag nahuli ka naman ng inspector, ang babayaran mo, eighty euro. Kaya yan, oh, highway yan. Papuntang Sintagma. Yan, oh, kita ng kaluluwa. Yan, oh, sexy. Sana all ganyan kapayatot. Hmm. Ganyan, ganyan ngayon ang mga suot ng mga taga rito. Ba, ang presko dito. Yan. Dami, oh. Ay, nakalimutan ko yung ano ko. Sombrero ko. Ang init. Yan, ang ganda pala dito, oh. Sa park. May mga upuan pa. Ayan, oh. May mga kalapati, oh. Mga, oh, yung olive tree. Ayan sila, oh. Ganda dito, dito nga kami, ano, magtatambay one day. Dito na lang kami, ano. Kaysa naman, ano, nalabas kami na walang direksyon yung pupuntahan namin. Ayun, mayroon pa doon. Ang ganda pala dito. Napaka-presko. Yan, nakakita naman ako ng tatambayan. Hindi nagpapansinan. Siguro hindi magkakilala. Pero yung baon ko nangangamoy na. Ayan. Diba ang ganda dito? Oh.
Ayan. So, punta na ako sa stop bus para ano na, hihintay na ako. Sabagay, isang istasis na lang yung ano, yung bababahan ko. Ayun ang bus. Ayun yung bus. Pero hindi yan yung sasakyan ko. Manggagaling doon sa kabila. Ayan siya. Ay, ang dami, ang daming ano, kalapati. Kita. Panayamo. Sayang di ko dinala yung mais. Tsaka biskwit ko, nakalimutan ko. Ayan sila, oo. Hmm. Bulaklak. Ah, ang cute nilang anuhin. Sayang. Dami palang kalapati dito. Ayan, oh. Siguro may naghagis ng pagkain nila. Ito naman yung ano, wildflower. We call in Abra that one is ano, bangbangsi. Tawag yata nila dito margarita flower. Ayan. Flower. Siyensya na kayo. Mahilig kasi ako talaga sa mga green views. Mga sa mga park, lalo pag ano, pag ganitong summer. Ayan. Malinis pati. Hindi madumi. Saan na yung ano dito, sakayan ng bus? Ay, doon pa yata. Saan yun? Patay. Ay, nandun pa. Doon pala ako sa kabila. Outfit today. Ayan, dumaan na. Maaga pa kasi masyado. Kaya dito muna ako tatambay sa park. Ang ganda dito. Map na presko, hindi masyadong mainit na mainit. Ayan yung trolley, oh. Pero okay lang, marami namang ano. May five fifty pa naman. Ang ganda ng ano dito. Ayan, may mga upuan sila dito na karton para ano, may mga magpipiknik. Guys, ang sexy nun. Wait. Sexy niya. Sana all sexy.
Lapit. Dito na ako sa highway. Yun na yung ano, sakayan ng bus sa may Stasis. Anong oras na? It's ten thirty. Dito muna ako. Tambay-tambay. Ayan o, simbahan. Orthodox simbahan. Diyan nabinyagan yung panganay ko. Itong simbahan na yan, Orthodox. Simbahan na yan. Diyan nabinyagan. Bago umuwi ng Pilipinas. Yan. Yung tourist bus. Pero mahal niyan, yung red na yon. Mahal. Dito ako. Punta na ako sa ano. Wow. Ano tong bulaklak na to? Tignan niyo. Oh. Anong bulaklak yan? Init. Antay na ako ng bus. Yung sasakyan ko eight minutes pa. Dito na ako sa highway. Iyon yung Hilton Hotel renovation. Ito naman yung hindi ko alam kung anong building yan. Para, parang gallery. Ayan. Ay, doon siya pumunta. Yun yung red bus na hindi kita. Ayan. Init, grabe. Linis ng ano kasi wala nang katao-tao minsan. Basta weekend, nasa isla na sila yan. Mapuno. Pero sobrang init. Eh, magsiswimming yan kasi naka, ano na, naka-topless. Init. Init.